It's not perfect, but it's worth it. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito, mga kainags, ano. Pupunta tayo dito ngayon sa Home Depot kasi bibili na natin yung ano, yung screen para matakpan na natin yung ginagawa nating bakod doon. Mailipat na natin yung ano, yung bakod natin na ginagawa para makapag-park na tayo ng truck sa ating bakuran. Wala kasi ako makitang ano eh, yung chain link wire. Eh, tumingin na ako sa marketplace, wala talaga. Meron man ako nakikita ro sa marketplace, kaya lang mahal. Tapos mahaba. Ay, ang kailangan lang naman natin ay maliit lang, kapiraso lang. Eh wala, kaya napagdesisyonan ko, yun na lang yung nakita natin dito. So papasok lang ako rito at bibili natin yung mga kainags. Ano. Kaya kailangan natin kumuha nito kasi medyo mabigat yun, malapad. Kuha tayo nito, yung sa nasa dulo na lang para madaling kunin. Yan, ito yun mga kainags, so yung sinasabi ko. Bali 22 yata siya, no. Makapal na rin naman to eh, no. Tapos yung kulungan ni Sayon nga, ilalagay natin dito, papatong natin, di ba? Tapos ano pa rin, matibay pa rin yan. So ito, baka hatiin ko na lang to. Parang kulang din to, no? Kulang din to. Naku, dalawa rin yung mabibili natin kung sakali pala. Dalawa na para sigurado. Eto na mga kainags, ano, babayaran na natin to. Yan, tsaka magbabayad tayo ng utang ngayon para mabawasan yung utang natin dun sa Home Depot card natin. Ito, babayaran ko ng cash, hindi natin utangin to. Yan, bitbitin na lang natin, magaang naman mga kainags eh. Yan oh. 'Di ba? Kayang-kaya, no? Hindi pa maingay. Kasi yung cart sobrang ingay, iskandaloso. O yan, no. Hindi naman hirap, ano. So by the way mga kainags, ano, nako, nagpapasalamat ako sa taas dahil yung aking nararamdamang sciatica ay unti-unti nang nawawala. Ano, siguro meron pa rin ako nararamdaman, siguro mga 5% na lang. Yan, after 2 weeks ng pagtitiis sa sakit, no? Sakit ng sciatica, grabe. Eh, nawala na, unti-unti na nawala. Meron pa naman 5%. Hindi pa siya 100%, pero wala yun. Yung 5% na yun, nakakahinga na ako ng maluwag mga kainags, ano? Ah, sarap talaga no, ano, pakiramdam pagka wala kang nararamdaman sa ano mo, no, katawan mo, no. Grabe. So tara, lagay ko na muna to dito mga kainags sa aking sasakyan, no. Tama ba to? Baka hindi ko sasakyan to. Hindi, sasakyan ko nga. <laughs> Mahirap na baka mailagay natin sa maling sasakyan eh. Hindi tayo nagsisi sa pagbili ng truck mga kainags dahil ang laki ng espasyo pag may mga ganyang klaseng bubuhatin o bibilin, ano. Napakadali, oh. Oh, di ba? Nandiyan na. Ayos na. Ay, baba natin to para yan, nakalock talaga siya. Yan, safe. Let's go.
Yan, so dito ko na nilagay muna yung ano natin, binili natin kanina mga kainags, ano. Ito. Yan, oh. Yan, dyan natin. So, papakita ko lang sa inyo, no. Tatansyahin lang natin dito. Yan, oh. Ah, kita niyo ba? Tatansyahin lang natin, ano. Ganito yung gusto kong sabihin sana mga kainags, ano. Uy. Yan, ganyan siya, nakaganyan siya. Nakaganyan. So, parang ano, no? So, tama lang na dalawa yung binili natin kasi alanganin to eh. Tapos itong isa dito sa taas yan. Tapos yung sobra, ito sobra to mga kainags, ano. Baka ilagay na lang natin dito. Pag ganun yung sobra, oh. Kung sakaling sobra, pag ganyan, oh. Di ba pag may sobra, yan, nakaganyan. Oh, di ba? Para yung ano, para yung butas niya nakaganyan, oh. Ganyan, ganyan ang mangyayari, ano. Ganyan ang mangyayari pagka, depende, tingnan natin. Tingnan natin pag yung ubra yung sobra. Ay, hindi ka away yan, pambihira ka. O, di ba? So pwede rin natin ilagay ito mga kainags, katulad ng nabanggit ko, no. Ito sana yung balak natin ilagay dyan eh. Kung hindi sobra po. Anyway, tingnan natin mamaya. Malalaman natin yan. So tatansyahin ko muna mga kainags, ano. Tapos puputulin ko na. So nilulusot ko lang to mga kainags, ano. Ito. Nilulusot ko lang to dito. Yan, para ito yung magiging hand, yung ano, holder. Yan, teka lang, sumobra yata. Sandali lang mga kainags, ano. Yan, oh, nakalusot na siya mga kainags, ano. Yan, pwede na yan. Ah, oh, tigas. Yan, pero importante, kung napapansin nyo mga kainags, ano, nandiyan na siya, no. Pero usod ko pa yan dito eh. Sa gilid, yan, ganyan, no. Yan. Parang ganito, ganito mangyayari niyan mga kainags, ano. Ito siya, yung kinakabit natin para ganyan, no. Magiging kapitan siya nitong holder na to. Yan. So yung holder natin medyo maliit, titingnan natin kung ubra, no. Yan, ganyan mga kainags, ano. Napansin nyo. So hihigpitan ko na lang yun doon para kumapit na talaga siya, no. Tingnan natin, tapos sunod doon naman sa baba. So bali maglalagay ako ng ganitong holder siguro mga apat, no, kasi may dugtong pa yan dito eh. Butas yan, di ba? Hanggang dito lang yan eh. So dito muna yung baba muna unahin natin, ano. Higpitan ko lang yan, tapos maglalagay ako dito, tsaka doon pa, bali apat kasama na yun dito. Higpitan lang natin to mga kainags, ano. Pag nahigpitan na natin to, huwag naman yung masyadong mahigpit na mahigpit, yung sakto lang para ano, matansya pa natin doon. Tapos yung pag talagang sigurado na tayong ganyan na yung posisyon, saka natin talaga higpitan na higpitan. Yung permanent ano na higpit. Yan.
Yan. Medyo mahirap din pala yung ganito, no? Kala natin madali lang gawin, no? Pero siguro doon sa mga professional, yung mga sanay na talagang gumagawa nito, madali na lang mga kainags, ano? Kasi tayo, first time lang naman natin ginagawa to eh. Nangangapa pa tayo kaya hindi pa natin talaga master. Yan. Ginagawa ko kasi mga kainags, ano, pagka sinunod kasi natin itong butas na to, hindi talaga kakasya. Ayan, kaya ang ginawa natin, inano natin, ano, yung minodified natin, ano, nilakihan natin yung butas na to para kumasya katulad nitong isa na to. Ganon din ang gagawin natin dito. Kaya medyo madugo, mahirap. Pero madali namang itiko, kaya lang syempre tansya-tansya talaga, ano. Yan mga kainags, ano. <laughs> Pinalakihan na natin, no? Minodified na natin. So pero bago ko nagawa to, nakailang ulit na tansya ako, no? Sukat-sukat, ganon. So hopefully this one, umubra na. <sighs> Yan, ganyan mga kainags, oh. So kailangan ko pa talagang ipitin ng flies, ano, para sumunod, para bumaon, para may suksok natin yung nut. Ay, kabit na natin yung nut. Higpitan na lang natin ng konti. Yan. Ayos. Kita nyo? Yan. So hindi ko pa siya hinigpitan eh. Mamaya natin higpitan yan. Yan, putulin ko dito, dito, dito. Kaya kailangan mailusot to. Medyo mahirap-hirap na pag yung nasa gitna na, medyo mahirap-hirap na mga kainags, ano? Medyo matigas-tigas na. Yan. Pero kailangan mo talaga ng puwersa rito. Yan ang mahirap dito pag sumobra eh. Kailangan tansyahan mo talaga yan. Yan, tingnan natin, no. Yun, pwede na mga kainags, ano. Doon. Yun, ikabit na natin, no. Doon sa mga ano, no, sa mga professional, sandaling-sandali lang to sa kanila mga kainags. Ano, yung talagang may experience sa paggawa nito. Sandaling-sandali lang, ano. Yan. Parang mali ah. Parang mali yung nilagay ko ah. Dapat itong nuts nandun sa labas. Ah, nasa loob, di ba? Mali, mali. <laughs> Try and error na naman, no. At least nalalaman natin na may mga mali tayo, no, habang maaga pa. Para naikukorek agad natin. O, di ba? Dapat ganun. Kasi pag nilipat na natin yun, nasa labas na to eh. Ito nasa labas na to. Kaya dapat ganyan. Para kung sakaling merong magloko, hindi agad nila pag nandito yung nut eh. Pag may mga loko-lokong dumaan dito eh, matanggal yan, sandali lang tanggalin yan. Iniisip ko mga kainags, ano, kung ganito na lang sana ginawa natin, ano, yung patayo. Bakit na lang kaya hindi natin itayo pareho, di ba? Katulad nito. O, di ba? Mas matibay. Buti na lang hindi ko pa napuputol yun, no? Buti hindi ko pa napuputol, ano? So ganyan na lang, no? Tatanggalin uli natin yung ginawa natin na yon, kahit na napagod tayo, kahit na nasayang yung pagod natin, nasayang yung pag-iisip natin, at least habang maaga, nakita natin yung isang option na pwedeng gawin na mas maganda pa. Kaya minsan may mga senaryo talaga na ano, no, na Nadidiscover mo na mas maganda kapag naka-install na. Naka-install na, di ba? Katulad to, naka-install na. Doon natin na-discover na meron pa palang mas maganda. Kasi nakita natin yung bang tinatawag na parang na-figure it out, di ba? Parang ganon. Kaya kanina, di ba sinabi ko kanina, wag muna natin higpitan kasi baka hindi pa talaga ito yung final. Mas madali nating maluluwagan, di ba? <laughs> Yan, ganyan mga kainags, ano, kita nyo ba? Mas maganda kaysa dun sa unang ginawa natin kanina. Tapos bumili na rin ako ng 4 na bolt kasi gusto kong idagdag dito mga kainags. Ano? Papakita ko sa inyo, yan, no? Gusto ko na rin idagdag dito para talagang ano, yung kapit na kapit yung tibay. Yan. Hihigpitan lang natin, lalagyan lang muna natin ganon. Bago natin ilagay itong ganito kasi matatakpan niya eh. Yan. Kakabit ko lang muna ito mga kainags, itong mga to ah. Higpitan muna natin to para talagang ano, swak na swak ang tibay. Yan. Yan. Mas maganda raw kasi mga kainags yung ano, no, yung doble yung nut para mas matibay. Yan. Yan mga kainags, ano, naikabit na natin, ano. Ito na silang dalawa. Tapos dito rin, ito. Pero itong isa, hindi pa. Puputulan nga natin dito muna. Kasi ayaw pumasok nitong thread eh. Hindi muna yung priority natin. At least yung tatlo nandyan na. Yan. Priority natin ito. Tapusin natin to. Malapit na natin matapos, ano? Ayan, oh. Oh, di ba? Ganda na, ano? Oh, di ba kung napapansin nyo, mas maganda tingnan, di ba? Ito. Yan, tsaka tong taas, di ba mga kainags? Kita nyo, di ba? Ganda na, no? Yan, oh. Ganda ng kapit. Yan, pati dito, oh. Wow. So yun na nga mga kainags, ano? Puputulin na natin to. Yan, kasi okay na yung mga lock, ano? Yung mga brace. Yan, puputulin natin dito. Naputol ko na yung ano, yung kulungan ni Sayon, ano. So ito, papatong din natin to dito. Yan, oh. Yan, di ba? Kasi para ano, kasi syempre lulusot yung uso ni Sayon dito eh. Yan, oh. Kasya yung uso ni Sayon dito mga kainags, ano. Baka mamaya may mag ano ng kamay, makagat pa sila. Kaya lagyan natin ito for safety, syempre. Halika, papasukin na natin to mga kainags, ano, kasi ililipat na natin yung ating gate. Yan, halika rito, halika rito. Tatanggalin na natin doon mga kainags, ililipat na natin dito. Ay baka makawala. <laughs> Baka may habuling tao eh, no? Yan. So ngayon, tatanggalin ko to. Ito. Tsaka yung nasa baba para masubukan na natin dito. Tanggalin na natin to mga kainags, ano. Para medyo kinakabahan ako ha. Habang papalapit ng matapos eh, kinakabahan ako eh, no? <laughs> Tanggalin muna natin to. Kinakabahan na parang hindi ko maano yung feelings ko, no? <laughs> Kasi tingnan nyo mga kainags, oh. Yan, oh.
Lalaki na yan. Dito na yan, no? Wow. Tanggalin muna natin to. Mamaya na tayo magsaya. Tanggalin mo. <laughs> Ba't kaya gano'n, no? Kasi siguro excited sa makita yung kalalabasan ng ginawa, or baka kinakabahan kasi ako, baka mamaya may sumabit na naman. Ibig sabihin sumabit, baka pumalpak na naman. Ako po. Si Sayong kasi mahilig magkalat ng mga kahoy. Ay, nako. Para na rin ako nagtatrabaho nito. <laughs> So ito na mga kainags, ano? Susubukan na natin ilipat yung bakod natin dito sa ginawa natin, ano? Titingnan muna natin. Yan. Mukhang sakto ah. Mukhang sakto mga kainags, oh. Pwede. Pwede. May potential. Pwede mga kainags, ano? May potential, no? Kita nyo? Wow. So yan na. Di ba? <laughs> So ganyan ang mangyayari sa bakod natin. O, kita nyo, di ba? Diretso na, no? So bali ito yung nangyari. Ito na ngayon ang mangyayari dyan. So lumuwag yung ating parking ng konti lang. Yan, kasi doon ako sumasabit mga kainags sa may puno na yon. Pagka nagpa-park ako ng truck, doon ako sumasabit eh. Kahit pa paano ngayon, maluwag-luwag na. O, di ba? O, yan yung kakalabasan, ano? O, di ba mga kainags, ang ganda na, no? Kita nyo, wow. O, kita nyo, no? O. Hindi siya perfect mga kainags, ano? Hindi siya perfect. It's not perfect, but it's worth it. Ba, di ba? Tama ba? It's not perfect, but we save money. Yan. It's not perfect, but it's working. O, di ba mga kainags, ano? It's not perfect, but we can park our truck in our parking area. O, yun. <laughs> <laughs> Mukhang gago. Bugok ang hayop. <laughs> O, di ba? So gumanda na mga kainags, ano? Kita nyo naman, no? Wow! Kita nyo naman, no? Beautiful. Wow! Ganda na, no? Oh. So, subukan natin. Ito, tingnan nyo mga kainags, ano? Sumakto. Sumakto. So, ito na lang. Kukunin natin ito. Ito. Lilipat natin dito. Yan. Wow. So, makakapagsampay pa rin tayo ng mga damit dyan. Di ba? So, sandali lang mga kainags, ano? Tapusin na natin para matapos na. Yan, hininaan ko lang yung boses ko kasi yung mga kapitbahay natin nakatambay na sa backyard dyan eh. Oh, ganda na oh. Wow. Kita nyo oh. Wow. Diba, no? Yan, so kailangan ko ring luwagan to mga kainags, ano? Kasi ayaw, dapat eh nandoon siya sa ano. Nandito siya lulusot. Pero subukan natin. O, tama, tatanggalin ko muna to, luluwagan ko muna. Pati itong isa luluwagan ko rin para makapasok to. Ayan mga kainags, ano, kung napapansin nyo, no? Sumasakto na yung ano, yung holder, ano? Dito sa tubo na nilagay natin. Ayos na. Konting pukpok. Yan, tansya-tansya lang mga kainags. Yan. Ayan, tapos to naman, higpitan din natin to. O, diba? Ayos na, no? Ayos na ayos. Yan. So sabi ko nga mga kainags, ano, hindi man siya perfect, pero it's working, di ba? It's not perfect, pero we can use it, di ba? <laughs> Hindi man siya perfect, pero it's beautiful. Yan, di ba? Kita nyo, grabe talaga, no? Hindi talaga ako makaget over mga kainags, no? Oh, parang wala nga nabago eh, no? Oh, di ba? Ayusin na natin. Yan, so binalik ulit natin to mga kainags, ano? Itong tinanggal natin kanina. Kasi okay na to, eh, no? Okay na yan. Hanggang dito okay na. O, di ba? O, kita nyo mga kainags, ano? Wow na wow. Ganda na, no? Wow, kita nyo naman, no? <laughs> Wow. Ayos, higpitan ko muna to bago tayo magsaya. Yan. Yan. Lapit na, konti na lang. Pag nahigpit na natin to mga kainags, okay na. Bukas, dyan na tayo magpa-park. Pero lilinisan muna natin yan, mga kalat-kalat na yan. Eh, kung di ko naagapan yun, baka lumaki yun, no? Yung puno na yun. Ganda na tingnan mga kainags, ano? Talaga naman. Nako po, Panginoon. So nilabas ko si Sayon, kita niya eh, parang nanibago siya, no? Sabi niya parang lumiit yung kanyang <laughs> ano, ginagalaan, ah. Ayan, no? Ganda. So itong screen na kulungan ni Sayon dati mga kainags, ano? Ilalagay ko dyan, no?
Yan, di ba? Para talagang ano, hindi kasi pwede pa makalusot yung bunganga ni Sayon dito eh. Oh. <laughs> Mahirap na, baka mamaya may dumadaan dyan. Biglang tawagin si Sayon, ilusot yung kamay, kagatin sila ni Sayon, mahirap na. Katulad ng nabanggit ko, safety reason syempre. Yan, oh. Tapos lalagyan din natin dito ng ano, pag may time ganito, no? Kasya kaya? Kasya naman siguro, no? Yung ganito, oh. Yan, oh. Yan. Subukan natin. Ah, mukhang magagawa natin ng paraan yan. Ito, pero ito muna. Ayan muna. Pansamantala or pansamantagalan. Yo. <laughs> Ganda na, tingnan nyo mga kainags, ano? Wow. Ganda na, no? Grabe, oh. Wow. Oh, di ba? Mula sa taas, ano? Oh, kita. Oh. Ganda na, no? Oh. Pati dito mga kainags, oh. Oh, di ba? Teka muna, baka makatapak ako ng ginto ni Sayon, ah. <laughs> Oh, di ba? Yung side na to parang walang nagbago eh, no? Oh, kita mo. Di ba, oh? Para yung pakita, eh, no? Yan. Ah, ganda, no? Yan, no? Sulit yung ano, sulit yung pagod natin. Oh, di ba, no? Sulit na sulit yung pagod, yung gastos, lahat sulit. Tsaka syempre, napakasarap tingnan kasi tayong gumawa, di ba? Another accomplishment na naman. Pero katulad nga ng nabanggit ko, hindi naman yan perfect. It's not perfect, but it's working, di ba? It's not perfect, but it's worth it. O, di ba? It's not perfect, but it's beautiful. Yun. <laughs> It's not perfect, but it's tough, di ba? It's strong. Yan. O, di ba? Oh, kaya lang medyo kita tayo sa labas, no, pag nandito. Pero okay lang yan. Pansamantala lang naman, ganyan lang muna eh. Importante naman, bukas, dito na tayo magpa-park. Oh, katabi niyan, ng sasakyan na yan. Di ba? Pero lilinisin ko muna uli yan. Yan. Hus, nako, napakasarap. So mga kainags, no? Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Nako, napagod ako. At maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli.